At sa nakaraang interview nga ni Joross, nagpahayag ito ng kanyang pagka-excite dahil na rin sa darating na movie nila na pagsasamahan muli nina Kathryn at Alden.
Sa amin layo ay napakaganda sa
Ayon na rin kay Joross, sa ngayon ay pinagpaplanuhan at ginagawa na rin nila ang lahat upang mas mapaganda pa ang project. Marami din di umanong mga eksena dito na makaka-relate ang mga O F W. Nagpahayag naman si Joross ng kanyang paghanga kina Alden Richards at Kathryn Bernardo.
May sunog.
Ito ay dahil na rin sa naging pagkikipagkaibigan at pag-uugali ng dalawa towards everybody sa set nila. Lalo na nga't overseas pa sila noon. Masaya din ang aktor dahil sa nagiging development ng friendship ngayon nina Alden at Kathryn. Hindi man diretsahang sinabi ni Joross, subalit ayon na rin sa kanya ay suportado nila kung ano man ang namamagitan kina Kathryn at Alden ngayon.
Sa amin layo ay napakaganda.
Deserve na deserve di umano nila kung ano man ang magiging resulta dahil na rin sa mga sakripisyong kanilang ginawa upang unahin ang